Bakit napakaraming tapat na Kristiyano na nabubuhay pa rin sa kakapusan, habang ang iba na kahit na walang pakialam sa espiritual na mga bagay ay umuunlad? Ang tanong na ito ay nagpapanatili sa marami sa mga anak ng Diyos nagising sa gabi. Nagdadasal ka, nagtitithe ka, faithful ka, pero pag titingnan mo ang bank account mo, parang may humaharang sa probisyon ng Diyos sa buhay mo. Baka makonsensya ka pa sa pag-iisip tungkol sa pera, na para bang ang paghahanap ng katatagan sa pananalapi ay isang kasalanan, na para bang ang pagnanais na umunlad ay kasakiman. Ngunit ang totoo, ang kasalanang ito ay hindi nagmula sa Diyos. Nagmumula ito sa isang baluktot na interpretasyon ng salita na nagpapanatili sa libu-libong mga Kristiyano na nakulong sa isang kakapusan na pag-iisip. Ngayon, matutuklasan mo ang uh, isang makapangyarihang paghahayag sa Biblia sa Awit one twenty-one. Isang sipi na naghahayag ng eksaktong mga prinsipyong itinatag ng Diyos para sa kanyang mga anak upang mamuhay sa kasaganaan na lagi niyang nilalayon. Hindi ito tungkol sa kasakiman o materialismo. Ito ay tungkol sa pag-unawa na nais ng Diyos na umunlad ka para maging daan ka ng higit na pagpapala para sa kanyang kaharian. Hindi ito ordinaryong pag-aaral ng Biblia. Sa video na ito, makakatanggap ka ng insight na maaaring maging susi sa pag-unlock ng iyong pang-unawa sa probisyon ng Diyos sa iyong buhay. Ang isang bagay na tahimik mong hinahanap sa mahabang panahon ay maaaring makahanap ng direksyon. Sapagkat ang ihahayag ng salita ng Diyos sa pamamagitan ng pag-aaral na ito ay para sa mga handang iayon ang kanilang buhay pinansyal sa walang hanggang layunin ng langit. Nagsisimula ang ikalabindalawang awit sa isang makapangyarihang pahayag. Mapalad ang taong may takot sa Panginoon na lubos na nalulugod sa kanyang mga utos. Ngunit ang salitang pinagpala sa orihinal na Hebreo ay ashrei na nangangahulugang higit pa sa kaligayahan. Ito ay nagpapahiwatig ng isang estado ng ganap na kaunlaran, espiritual, emosyonal, pisikal, at oo, pinansyal masyadong. Kapag may takot ka sa Panginoon, hindi ka nabubuhay sa takot sa Kanya. Namumuhay ka ng may pagpipitagan, may malalim na paggalang, na kinikilala na siya ang pinagmumulan ng lahat ng bagay sa iyong buhay. At kapag nalulugod ka sa Kanyang mga utos, hindi mo nakikita ang mga batas ng Diyos bilang mga pasanin, ngunit bilang karunungan para sa isang masaganang buhay. Ang unang prinsipyo ay dito mismo. Ang kaunlaran ay hindi isang tagumpay ng tao. Bunga ito ng tamang kaugnayan sa Diyos. Hindi ito tungkol sa pagtatrabaho ng mas maraming oras o paggawa ng higit na pagsisikap.
Ito ay tungkol sa pag-align ng iyong puso sa mga halaga ng kaharian. Kapag ang iyong puso ay nakahanay, ang iyong mga pananalapi ay maaari ding ihanay. Maaaring tinatanong mo ang iyong sarili, ngunit mahal ko ang Diyos, sinusunod ko ang kanyang salita. Nasaan ang aking kaunlaran? Ang sagot ay nakasalalay sa mga sumusunod na prinsipyo na ipinahayag sa awit narito. Dahil ang pagkatakot sa Panginoon ay ang unang hakbang lamang sa isang espiritual na pagkaunawa, nakakaunti lamang ang ganap na nalalapat. Kung ang salitang ito ay nakakaantig na sa loob ng iyong espiritu, gusto kong ipahayag mo ang iyong pananampalataya dito sa mga komento. Isulat, nalulugod ako sa mga utos ng Panginoon. Kapag ipinahayag mo ito sa publiko, kinukumpirma mo ang iyong pananampalataya at ipinoposisyon ang iyong sarili upang makatanggap ng banal na patnubay. Ibinunyag ng dalawang talata, ang iyong mga inapo ay magiging makapangyarihan sa lupa. Ang lahi ng matuwid ay pagpapalain. Narito ang pangalawang prinsipyo. Ang tunay na kasaganaan ay hindi individual, ito ay generational. Hindi lamang kayo gustong pagpalain ng Diyos. Nais niyang magtatag ng linya ng pagpapala na makakarating sa inyong mga anak, apo, at mga susunod na henerasyon. Ito ay ganap na nagbabago sa paraan ng iyong diskarte sa iyong pananalapi. Ito ay hindi lamang tungkol sa pagbabayad ng iyong mga bayarin ngayong buwan. Ito ay tungkol sa pagbuo ng isang legacy ng kasaganaan na nagpaparangal sa Diyos at nagtatatag ng iyong pamilya sa pangmatagalang kasaganaan. Kapag isinasaisip mo ang araw na ito, maaari mong limitahan ang kapangyarihan ng Diyos sa iyong buhay. Ngunit kapag nagtatrabaho ka na nasa isip ang mga susunod na henerasyon, kumukonekta ka sa walang hanggang puso ng Diyos. Ilang beses ka na bang nanalangin na humihiling sa Diyos na pagpalain lamang ang iyong mga agarang pangangailangan? Higit pa riyan ang gustong ibigay sa iyo ng Diyos. Nais niyang bigyan ka ng karunungan upang mamuhunan, karunungan upang dumami, karunungan upang lumikha ng yaman na higit sa iyong sariling pag-iral. Dahil hindi ka tinawag para lang mabuhay, tinawag ka para umunlad at umunlad ang iba. Ngunit ang mindset na ito ay nagsisimula lamang kapag naunawaan mo ang ikatlong prinsipyo na direktang nauugnay sa iyong karakter. Ang kayamanan at kayamanan ay mananatili sa kanyang bahay at ang kanyang katuwiran ay nananatili magpakailanman. Ito ang ikatlong prinsipyo. Ang napapanatiling yaman ay nagmumula sa napapanatiling katuwiran. Ito ay hindi tungkol sa paggawa ng pera sa anumang lumang paraan. Ito ay tungkol sa paggawa ng pera sa tamang paraan na may integridad, may layunin na nakaayon sa mga prinsipyo ng Diyos.
Kapag ang awit ay nagsasalita ng kayamanan at kayamanan sa iyong bahay, ito ay nagsasalita ng isang matatag, pangmatagalang kasaganaan na hindi nawawala sa mga krisis sa ekonomiya. Dahil ang yaman na ito ay may espiritual na pundasyon, hustisya. Ang iyong pamumuhay, ang iyong etikal na mga desisyon, ang iyong integridad sa negosyo. Lahat ng ito ay tumutukoy kung ang iyong kaunlaran ay panandalian o permanente. Siguro may kilala ka na mabilis yumaman pero nawala lahat, o mga taong laging may pera ngunit namumuhay ng walang laman, walang kapayapaan, walang layunin. Nangyayari ito dahil nagtayo sila ng yaman nang hindi nagtatayo ng pagkatao. Nakakuha sila ng mga ari-arian nang hindi nakakamit ang hustisya. Nais ng Diyos na bigyan ka ng kayamanan at kayamanan, ngunit nais niya na ang iyong katuwiran ay magtagal magpakailanman. Nangangahulugan ito na kung paano ka kumikita ay mahalaga, gaya ng kung magkano ang iyong kinikita. Ang iyong integridad ay hindi maaaring ipagpalit sa anumang pagkakataong pinansyal. Nararamdaman kong may nanonood na kailangang gumawa ng mahalagang desisyon tungkol sa integridad sa ilang bahagi ng kanilang buhay. Kung ikaw ito, ipahayag sa ibaba, pinipili ko ang katuwiran kaysa madaling pakinabang. Ang deklarasyon na ito ay maaaring ang eksaktong hinihintay ng Diyos upang magbukas ng bagong yugto ng kaunlaran sa iyong buhay. Ang ikaapat na taludtod ay nagdadala ng mas malalim na paghahayag. Ang liwanag ay sumisikat sa kadiliman para sa matuwid. Siya ay mapagbiyaya at mahabagin at matuwid. Ang ikaapat na prinsipyo ay ito. Ang iyong kaunlaran ay dapat na isang liwanag na nagniningning sa pinansyal na kadiliman ng iba. Hindi ka uunlad upang maging isang isla ng kasaganaan sa karagatan ng pangangailangan. Umunlad ka upang maging mapagkukunan ng awa at habag. Kapag pinagpala ng Diyos ang iyong pananalapi, maaaring binibigyan ka niya ng kapangyarihan na maging maawain sa mga kulang nito. Maaaring binibigyan ka niya ng mga mapagkukunan upang maging mahabagin sa mga nangangailangan. Ang iyong kayamanan ay maaaring maging instrumento ng katarungang panlipunan, isang salamin ng puso ng Diyos sa lupa. Maaaring ipaliwanag nito kung bakit umuunlad ang ilang tao at ang iba ay hindi. Hindi ito banal na paboritismo. Iyon ay ipinagkatiwala ng Diyos ang mga mapagkukunan sa mga gagamit nito ayon sa kanyang puso. Kung napatunayan mo ang iyong sarili na mahabagin sa kaunti, maaaring ipagkatiwala sa iyo ng Diyos ang higit pa.
Ngunit kung naging makasarili ka sa maliit, bakit bibigyan ka niya ng marami? Ang iyong kabutihang loob ay hindi bunga ng iyong kaunlaran. Ang iyong kabutihang loob ay maaaring maging sanhi ng iyong kaunlaran. Kapag ikaw ay naging isang taong nagliliwanag sa kadiliman, sa pananalapi ng iba, maaaring tiyakin ng Diyos na panatilihing nagniningas ang iyong lampara. Ang katotohanang ito ay nagbabago ng buhay sa buong mundo. Natuklasan ng mga tao na ang kaunlaran na may layunin ay higit na makapangyarihan kaysa sa kayamanan na walang direksyon. Kung nadarama mo ang paghahayag na ito sa iyong puso, mag-iwan ng katulad ngayon. Pinatitibay nito ang mensaheng ito at dinadala ang liwanag na ito sa mas maraming tao na kailangang makatanggap ng salitang ito. At kung hindi ka pa nakakonekta sa channel na ito, sumali sa komunidad ng pananampalataya. Dito makikita mo ang mga katotohanan sa Biblia na maaaring baguhin ang iyong relasyon sa Diyos at kaunlaran. Ang isang mabuting tao ay nagpapahiram at hindi nagkukulang sa pagbabayad. Narito ang ikalimang prinsipyo: ang pangmatagalang kasaganaan ay nangangailangan ng praktikal na karunungan sa pananalapi. Hindi sapat ang pananampalataya, kailangan mo ng disiplina. Hindi sapat ang panalangin, kailangan mo ng pagpaplano. Hindi sapat ang pagtitiwala sa Diyos, kailangan mong pangasiwaan ang ipinagkatiwala niya sa iyo. Ang mabuting tao na binanggit sa awit ay hindi lamang matuwid sa moral. Siya ay may pananagutan sa pananalapi. Siya ay nagpapahiram kapag siya ay maaring makatulong sa iba. Ngunit siya rin ay tumutupad sa kanyang sariling mga pangako. Nauunawaan niya na ang integridad sa pananalapi ay isang mahalagang bahagi ng kanyang espiritual na integridad. Gaano karaming mga Kristiyano ang patuloy na nanghihiram ngunit hindi nakakaalis mula sa pula? Ilan ang nabubuhay sa mga bayarin, nag-iipon ng utang, bumibili ng mga bagay na hindi nila kayang bayaran, at pagkatapos ay nananalangin sa Diyos na ayusin ang gulo na kanilang nilikha. Hindi ito pananampalataya. Maaring iresponsable ito na itinago bilang espiritualidad. Nais ng Diyos na pagpalain ka sa pananalapi, ngunit nais din niya na maging mabuting tagapangasiwa ng kanyang mga pagpapala. Kung hindi mo kayang pamahalaan ang isang daang dolyar ng matalino, paano niya ipagkakatiwala sa iyo ang isang daang libo? Ang disiplina sa pananalapi ay hindi kaaway ng pananampalataya. Ito ay katibayan na ang iyong pananampalataya ay mature at praktikal, sapagkat hindi siya matitinag kailanman. Ang matuwid ay aalalahanin magpakailanman. Ang ikaanim na prinsipyo ay nagpapakita ng isang bagay na makapangyarihan. Ang tunay na seguridad sa pananalapi ay hindi nagmumula sa kung gaano karaming pera ang mayroon ka sa iyong account, ngunit sa kung gaano ka matatag na nakatanim sa mga prinsipyo ng Diyos. Ang mga tao ay maaaring mawalan ng kapalaran sa magdamag. Ang mga negosyo ay maaaring mabigo, ang mga ekonomiya ay maaaring bumagsak, ngunit ang mga nakasalig sa katuwiran ng Diyos ay hindi kailanman matitinag ng lubusan. Hindi ito nangangahulugan na hindi ka nahaharap sa mga hamon sa pananalapi. Nangangahulugan ito na kahit na sa mga mapanghamong panahong ito, magkakaroon ka ng matibay na pundasyon upang muling itayo. Kahit na sa mga bagyo sa ekonomiya, mapapanatili mo ang iyong kapayapaan at direksyon dahil ang iyong pagtitiwala ay wala sa mga sistema ng tao na maaring mabigo, ngunit sa mga banal na prinsipyo na walang hanggan. May pagkakaiba ang pagiging mayaman sa pagiging maunlad. Ang mayaman ay isang taong maraming pera. Ang maunlad ay isang taong may karunungan upang mapanatili at paramihin kung ano ang mayroon sila, anuman ang panlabas na kalagayan. Ang mga mayayaman ay maaaring mabilis na maging mahirap. Ang mga maunlad na tao ay laging nakakahanap ng paraan upang makabangon muli. Naghahanap ka ba ng kayamanan o kasaganaan? Dahil gusto ng Diyos na bigyan ka ng isang bagay na mas malaki kaysa sa pera. Gusto niyang bigyan ka ng mindset na nagdudulot ng patuloy na kasaganaan. Isang mindset na umaakit ng probisyon sa anumang sitwasyon. Kung nakararanas ka ngayon ng kahirapan sa pananalapi, ngunit pakiramdam na may ginagawang bago ang Diyos sa iyong buhay, ipahayag dito. Ako ay nakasalig sa mga prinsipyo ng Diyos. Ang deklarasyon na ito ay isang pagtatapat ng pananampalataya tungkol sa iyong katatagan sa hinaharap. Hindi siya matatakot sa masamang balita. Ang kanyang puso ay matatag, nagtitiwala sa Panginoon. Ang ikapitong prinsipyo ay tumatalakay sa pag-iisip ng kasaganaan. Hindi ka maaaring umunlad sa patuloy na takot na mawala ang mayroon ka. Kapag nabubuhay ka sa takot sa masamang balita sa ekonomiya, maaaring hinaharangan mo ang daloy ng banal na probisyon sa iyong buhay. Ilang tao ang kilala mo na gumugugol ng kanilang mga araw sa panunood ng mga balita sa ekonomiya, pakikipag-usap tungkol sa krisis, pagrereklamo tungkol sa sitwasyon ng bansa. Palaging inaasahan ang pinakamasama. Ang kakapusan na mindset na ito ay maaaring maging isang self-fulfilling propesya. Maakit nila ang pinakakinatatakutan nila. Ang maunlad na tao na inilarawan sa awit ay hindi binabalewala ang katotohanan, ngunit hindi niya pinapayagan ang panlabas na katotohanan na matukoy ang kanyang panloob na estado. Alam niya na anuman ang mangyari sa pandaigdigang ekonomiya, naglilingkod siya sa isang Diyos na nagmamay-ari ng lahat ng ginto at pilak.
Naiintindihan niya na ang kanyang pinagmulan ay wala sa mga sistema ng tao, ngunit sa supernatural na probisyon. Hindi ito murang positibo. Ito ay mature na pagtitiwala sa isang Diyos na libu-libong beses nang napatunayan ang kanyang katapatan. Kapag matatag ang iyong puso, gumagawa ka ng matatalinong desisyon sa halip na mga nakakatakot. Namumuhunan ka sa halip na magtago ng pera sa ilalim ng kutson. Gumagawa ka ng aksyon sa halip na protektahan ang iyong sarili. Ang kanyang puso ay matatag, hindi siya matatakot hanggang sa makita niya ang kanyang pagnanasa sa kanyang mga kalaban. Ang ikawalong prinsipyo ay tungkol sa estratehikong pasensya ng kaunlaran. Ang taong maunlad ay hindi nawawala ng pag-asa dahil naiintindihan niya ang oras ng Diyos. Hindi niya pinipilit ang mga sitwasyon o gumagawa ng mga pabigla-bigla na desisyon batay sa panlabas na presyon. May panahon para magtanim, may panahon para magdilig, at may panahon para mag-ani. Maraming tao ang nasisira dahil gusto nilang mag-ani kung kailan sila dapat magtanim. Gusto nila ng agarang resulta mula sa mga prosesong nangangailangan ng oras para maging mature. Hanggang sa makita mo ang iyong pagnanais na madaig ang iyong mga kalaban, ay hindi nangangahulugan ng pagnanais na makapinsala sa isang tao. Nangangahulugan ito na makikita mo ang tagumpay sa lahat ng bagay na humahadlang sa iyong kaunlaran, utang, kakapusan, limitasyon, takot sa pananalapi. Ngunit ang tagumpay na ito ay darating sa panahon ng Diyos, hindi sa iyong pagkabalisa. Ang isang tao na matatag sa kanyang puso ay hindi nagbabago ng kanyang diskarte bawat linggo. Hindi niya hinahabol ang bawat pagkakataon na dumarating sa kanya. Mayroon siyang plano batay sa mga prinsipyo ng Biblia at nananatiling matatag sa planong iyon hanggang sa makita niya ang mga resulta na ipinangako ng Diyos. Ang salitang ito ay naghahayag ng mga prinsipyo sa Biblia na maaaring ganap na baguhin ang buhay pinansyal ng isang tao. Naniniwala ako na maaaring itinuro sa iyo na tanggapin ang katotohanang ito, ngunit hindi ito maikukulong sa iyo lamang. Mayroong isang tao sa iyong pamilya, sa trabaho o sa iyong simbahan na apurahang nangangailangan ng paghahayag na ito. Ibahagi ang video na ito ngayon. Maaari kang maging instrumento na ginagamit ng Diyos para dalhin ang biblikal na patnubay sa pananalapi sa buhay ng ibang tao. At ngayon ay dumating tayo sa pinakamakapangyarihang sandali ng paghahayag na ito. Dahil may ikasiyam na prinsipyo na tatatak sa lahat ng natanggap mo ngayon. Siya ay nagpangalat, nagbigay siya sa dukha. Ang kaniyang katuwiran ay nananatili magpakailanman. Ang kaniyang sungay ay matataas sa kaluwalhatian. Ito ang ikasiyam at huling prinsipyo. Ang tunay na kayamanan ay kumpleto lamang kapag ito ay naging estratehikong pagkabukas palad.
Hindi ito tungkol sa pamimigay ng mga mumo ng natitira. Ito ay tungkol sa pagkalat sa ibang bansa, pagbibigay ng may layunin, pamumuhunan sa pagbabago ng ibang buhay. Kapag nagkakalat ka ng malawak, sinusunod mo ang prinsipyo ng pagpaparami ng paghahasik. Kung mas marami kang naghahasik sa tamang paraan, sa tamang lugar, sa tamang oras, mas malaki ang iyong ani. Ang iyong kabutihang loob ay maaaring maging panggatong para sa iyong sariling patuloy na kaunlaran. Ang kanyang kapangyarihan ay dadakilain sa kaluwalhatian ay nangangahulugan na kapag ginamit mo ang iyong kasaganaan upang luwalhatiin ang Diyos sa pamamagitan ng pagkabukas palad, ang Diyos mismo ay maaaring pangasiwaan ang pagtataas ng iyong kapangyarihan sa pananalapi. Maaari niyang paramihin ang iyong mga mapagkukunan dahil alam niya na gagamitin mo ang mga ito para palawakin ang kanyang kaharian. Ito ay maaaring isang katotohanan na napagtanto ng iilan. Hindi ka uunlad na magkaroon ng higit pang mga bagay. Ikaw ay umunlad upang magkaroon ng higit na epekto. Ang iyong bank account ay hindi isang katapusan sa sarili. Ito ay isang instrumento para matupad ang mga layunin ng Diyos sa lupa. Sama-sama tayong manalangin ngayon. Ipikit mo saglit ang iyong mga mata at hayaang buksan ang iyong puso para tanggapin ang gustong gawin ng Diyos sa iyong buhay pinansyal. Ama sa langit, sa pangalan ni Jesus, isinusuko ko ang aking buhay pinansyal sa iyong mga kamay. Tinatalikuran ko ang bawat kaisipang kakapusan, bawat takot, at bawat pagkabalisa na may kaugnayan sa pera. Ipinapahayag ko na ikaw ang aking tunay na pinagmumulan. Nangangako akong gamitin ang lahat ng iyong ibinigay sa akin upang luwalhatiin ang iyong pangalan at pagpalain ang iba. Naway ang aking kaunlaran ay laging salamin ng iyong pagmamahal at pagkabukas palad. Naway maging palagi akong daluyan ng pagpapala sa iyong kaharian. Naway ang mga prinsipyo ng Biblia ng Awit one hundred eleven ay maging aktibo sa aking buhay mula sa araw na ito. Sa pangalan ni Jesus, Amen. Ang siyam na prinsipyo ng isang daan at ikalabindalawang awit ay hindi lamang biblikal na teorya. Ang mga ito ay praktikal na mga susi na inilagay ng Diyos sa kanyang salita upang tulungan kang maranasan ang kasaganaan na lagi niyang nilalayon para sa iyong buhay. Kapag inilapat mo ang mga alituntuning ito ng may pananampalataya at pare-pareho, hindi mo lang binabago ang iyong sitwasyon sa pananalapi. Inihanay mo ang iyong buhay sa walang hanggang puso ng Diyos.
Ang pagkatakot sa Panginoon, pag-iisip sa henerasyon, pagpapanatili ng katarungan, pagiging isang liwanag sa kadiliman, pamamahala ng matalino, paninindigan ng matatag, pagtitiwala ng walang takot, pagkakaroon ng madiskarteng pasensya, at pagkalat sa ibang bansa, hindi lamang ito magagandang mga talata. Ang mga ito ay mga prinsipyo na maaaring magbukas ng iyong pag-unawa sa supernatural na probisyon. Hindi gusto ng Diyos na mamuhay ka ng buhay na walang buhay. Nais niyang mamuhay ka ng may layuning kasaganaan. Nais niyang ang iyong buhay ay maging isang buhay na pagpapakita na ang paglilingkod sa Diyos ay kapaki-pakinabang sa lahat ng bagay, pati na ang iyong pananalapi. Nararamdaman ko na maaaring may ginagawa ang Diyos na bago sa buhay ng maraming tao na nanonood. Kung natanggap mo ang salitang ito bilang kumpirmasyon na maaaring magsimula ang isang bagong panahon ng kasaganaan sa iyong buhay, ipahayag dito sa mga komento, maaaring nagsusulat ang Diyos ng isang bagong kwento sa pananalapi sa aking buhay. Ang bawat deklarasyon na ginawa dito ay isang binhi ng pananampalataya na maaaring magbunga ng tunay. Ang paghahayag na ito ay nagbabago na ng buhay at nagbubukas ng pag-unawa tungkol sa kaunlaran sa mga pamilya sa buong mundo. Tulad nito bilang isang gawa ng pananampalataya, sumusang-ayon ka sa salita ng Diyos tungkol sa kasaganaan. At kung gusto mong patuloy na makatanggap ng mga paghahayag na tulad nito, kumonekta sa channel na ito. Dito mo matutuklasan ang mga katotohanan sa Biblia na magpapabago sa iyong relasyon sa Diyos at makapagpapalabas ng supernatural sa bawat bahagi ng iyong buhay. Pansinin mo, may mas mahalagang bagay na gustong ihayag sa iyo ng Diyos. Isang tiyak na panalangin na nagpalipat ng mga bundok sa pananalapi sa buhay ng mga ordinaryong tao. Isang bagay na iilang Kristiyano ang nag-a-apply, ngunit maaaring maging isang tiyak na kasangkapan para sa iyong kalayaan sa pananalapi. Mag-click sa video na lumalabas sa iyong screen ngayon. Ang iyong matutuklasan ay maaaring iyon mismo ang iyong ipinagdarasal sa mahabang panahon.